Uy! Saan pupunta?
Aalis na ako.
Bakit?
Akala ko hindi kayo ganun. Akala ko pinahawak mo lang yung bag sa akin. Pero hindi pala, ninakaw mo yun.
Ano sama nun?
Kahit hindi ako nag-aral, alam kong masama magnakaw.
Alam namin masama. Kaya lang, yan lang alam namin gawin para mabuhay eh.
Ano? Bakit? O pwede naman kayo magtrabaho ah. O magtinda. Maraming paraan para kayo mabuhay.
Ay, naku boy, talagang bago ka nga rito. Alam mo boy, nung kami baguhan, ganyan din kami. Kung saan-saan nga kami naghahanap ng trabaho nun. Walang tumatanggap sa amin dahil di kami nakapag-aral, pares mo. Dito sa Maynila, hindi ka pwedeng mabuhay ng parehas. Laging may kalaban. Masama man o mabuting gawin natin, kung wala kang pera, kawawa ka. Mas lalo kang kawawa kung nag-iisa ka lang. Kaya piliin mo na buhay namin. Tsaka dito, boy, paminsan-minsan eh, <laughs> may pag-asa ka makachamba ng malaki. Uy! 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 Oh, boy, bilisan mo! Ay! Dali! Dali!
Ay! Ay! Bata! Ay! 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 Tigil! Tabi kayo!
Boss, ano?
Hoy! Sama ka, no? Ayun sila! Doon tayo! Ayun! Huli mo! O kayo! Huwag kayong kikilos!
Boy! Pagkatapos ito, matututo kang pumili ng teritoryo papasukin mo.
Anak, nag-aalala ako tungkol sa nangyari sa inyo ni Baldo kanina. Yung pagkakabugbog mo doon sa tao. Baka isang araw, gantihan ka na lang nun. Traidorin ka na lang. <laughs> Ewan ko kung bakit ginamit mo init ng ulo eh. Pwede naman yung pag-usapan ng problema eh.
Kung ako lang, Itay, mapagpapasyensyahan ko. Pero kung pamilya ko na nasasaktan, katulad ng ginawa nila kay Boyet, ibang usapan na yon. Wala sino man pwedeng kumanti sa'yo. Kay Angela, lalo-lalo na sa anak ko.
Kung talagang mahal mo kami, iiwas ka na sa gulo. Hindi naman karuwagan ng talikuran mo ang laban kung kailangan. Anak, dayuhan lang tayo rito ha. Wala tayong padrino. Wala tayong kamag-anak na pwede natin takbuhan pag kailangan natin. Kapag tayo nagigipit.
Itay, maganda ang ginawa niya pagpapalaki sa akin. Natutunan ko ang paggalang at sa pagkakapwa-tao. Pero kung pababayaan na lang natin na sipa-sipain tayong parang asong gala o umiiyak na baboy habang dinadala sa katayan, paano naman tayo gagalang? Baka ni sarili ko nga hindi ko kayang tignan sa salamin.
Walang magandang ibubunga ang karahasan. Dodong.
Itay, kahit hayop, pag nasasaktan, lumalaban.
Tay, galit po ba kayo sa akin?
Hindi. Ba't naman ako magagalit sa'yo?
Kasi po kanina nakipag-away ako.
Oh, di ba sabi mo, wala ka namang kasalanan? Ikaw naman inaway, di ba?
Oo nga po, pero po dahil po sa akin napaaway po kayo.
Huwag mo intindihin yun. Pero sa susunod, iwasan mo makapagbasag ulo. Wala ka na mapapala. Sakit pa ng katawan ang aabutin mo.
Hoy, ano ba yan? Mga kapitbahay! May binubugbog dito! Teka, huwag muna tayo, huwag na tayo makialam! Naku, baka madamay pa tayo! Halika na!
Waldo! Napakawalang ya talaga ng Gido na yan. Mukha kasing kaya rin ang ugali eh.
Paano na kaya ako kung wala ka?